So guys, yan. Bagong video na ulit ako sa aking isda. Yan. Wala ko nga pala ulit ako ng tatlo. Yan. Ang bili ko dyan ay 100. 100 lang. Yan. 100 lang yun guys. Oh. Ganda. Yan, oh. Nalimutan ko yung tawag dyan eh. Pero tatlo, 100 lang yan. Tapos, ito yung ating electric blue Muscovy yan, kung makikita mo. Yan. Yun yung isang puti. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. May kulay na siya guys. Ayun, ayun, blue. Yan. Tapos ito naman ay yan, bagong anak. Yan. Bagong anak yan, yan. Kasama pa yung ina dyan. Kasama pa. Yan. Ay, walay ko yan mamaya. Tapos, ito yung ating mga guppy chops. Yan, dami dahon na. Ano, guys, makikita nyo. Wait lang, alisin lang natin. Guys, ang dami. Ayan. Kita nyo. Ano? Ayan, guys. Pakita ko sa inyo kung malalaking inahin dyan. Guys, ayun yun. Guys, ayan. Makikita nyo. Yan. Ito yung aming aso na makulit. Makulit yan eh. Tapos, ito yung isa. Yun, oh. Nalimutan ko ang tawag dito guys eh. Yan oh. Ang ganda kung makikita nyo guys oh. Yung kulay oh. Kintab na kintab yung kulay. Yan oh. Kung makikita nyo. Ganda sobra ng kulay. Makikita nyo naman oh, kung gaano kaganda. Yan. Yan. Nadaan, naapakan. Guys.
Ito yata ay nasa 10 o 12. Yan, yan. Yan, makita nyo yan. Ito ay hindi ko pa ito nabibilang kung ilan. Pero mamaya ko na yan aayusin. Yan, guys. Yun lang ating update ngayon. Thank you for watching.